Isang tunay na fairy tale romance ang isinasabuhay ngayon ng Kapuso couple na sina Shaira Diaz at Edgar Allan E A. Guzman na ilang buwan na lamang ay opisyal ng magsasama bilang mag-asawa. Sa kanilang masayang pagbabahagi, hindi maikakailang punong-puno ng pag-ibig, excitement, at paghahanda ang mga araw na lumilipas habang papalapit ang kanilang pinakahihintay na kasal sa Agosto dalawang libo dalawampu't lima. Kung karaniwan ay isa o dalawa lamang ang prenup shoots ng mga engaged couples, ibang klase ang dedikasyon at creativity ng celebrity couple na ito. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlong beses nagkaroon ng prenuptial photoshoot sina Shaira at E A sa magkakaibang lugar. Para kay E A, ang bawat session ay may sariling tema, feels, at cinematic na dating. Unang isinagawa ang kanilang pictorial sa Quezon City na ayon sa kanila ay nagsilbing warm-up o paunang patikim sa mga susunod pa nilang photoshoot. Dito unang sinubukan ng couple ang ilang poses, wardrobe at mood na bagay sa kanilang kwento ng pag-ibig. Naging casual pero heartfelt ang vibe ng shoot na ito at nagsilbing bonding moment rin para sa kanila habang ine-enjoy ang simpleng moments bilang soon-to-be bride and groom. Ang ikalawang prenup shoot naman ay ginanap sa South Korea na para kay E A ay sobrang espesyal at magical. Isang araw lang ang kanilang shoot pero ramdam daw talaga ang cinematic na tema nito na parang straight out of a Korean novela. Hindi ito nakapagtataka dahil matagal nang kilala si Shaira bilang avid fan ng K-drama. Kaya naman, ang ideya na gawin sa Korea ang kanilang photoshoot ay mula mismo kay Shaira na talagang pinangarap magkaroon ng K-drama-inspired moment kasama ang kanyang pinakamamahal. Sobrang magical for me kasi it's a one-day shoot. Parang Korean novela talaga. Yun talaga yung peg namin kasi si Shaira is talagang fan ng mga K-drama. Yun talaga yung gusto niya. Masayang pahayag ni E A sa panayam ng G M A Network. Hindi lamang ang mga larawan ang pinaghirapan ng dalawa. Excited na rin silang ibahagi ang buong prenup video sa kanilang mga kapamilya, kaibigan at tagahanga. Ayon sa kanila, ang video ay isang cinematic masterpiece na naglalaman ng highlights ng kanilang relasyon, mula sa masaya, nakakatawang moments, hanggang sa mga romantic at heartfelt scenes. Isa itong paunang regalo sa kanilang fans at supporters na matagal nang sumusubaybay sa kanilang relasyon. Ang ikatlong prenup shoot ay isinagawa kamakailan lang at bagamat hindi pa nila ibinabahagi ang eksaktong lokasyon, tiniyak nilang ito rin ay espesyal. Ayon sa insider sources, may local destination na may pagka-rustic at nature-inspired vibe ang huling prenup shoot nila, isang magandang balanse sa urban Q C shoot at winter-inspired Korean prenup. Habang patuloy ang excitement para sa kanilang mga photoshoot, mas abala rin ngayon sina E A at Shaira sa mga detalye ng kanilang kasal. Ayon sa couple, hands-on sila pareho sa bawat aspekto ng planning, mula sa venue, damit, entourage, music, hanggang sa pagkain at dekorasyon. Isa sa mga highlight ng kanilang paghahanda ay ang mismong wedding gown ni Shaira, na ayon sa kanya ay specially made sa South Korea. Hindi raw niya ito ipinaship pabalik sa Pilipinas dahil nais niya itong personal na sunduin. Susunduin ko siya, wedding dress. Gusto ko nang sunduin sa Korea.
Kaysa i-ship kasi baka magkaroon ng delays. Naku, patay. Wala talaga tayong susuotin pa. Yun pa lang naman, babalik ako sa Korea para sure, kwento ng actress na halatang excited na sa kanyang magiging bridal look. Makikita rin sa boses ni Shaira ang emosyon habang ikinukwento ang mga simpleng pangarap niya para sa araw ng kanilang kasal. Isa na rito ang personal na paglalakad ng kanyang mga magulang sa aisle. Isang simbolikong moment ito na matagal na niyang pinangarap. "Gusto ko syempre ilakad ako ng parents ko, ihatid talaga ako ng mom and dad ko, especially my dad," ani Shaira. Yun din yung promise ni Edgar sa kanya na ito, ilalakad ko yung anak niyo. Hindi ko siya lolokohin. Finally, tuloy na tuloy na talaga yung wedding. Sa gitna ng mga paghahandang ito, may inihahandang espesyal na sorpresa si E A para kay Shaira. Isang original song na sinulat pa niya mahigit sampung taon na ang nakalilipas. Ayon kay E A, sinimulan niya ang komposisyon noong dalawang libo't labinlima at ngayon lamang niya ito natapos, i-record at i-finalize bilang wedding gift. "Yung isinulat kong kanta for her sampung taon na ang nakakaraan, ngayon tapos ko na siyang i-record. dalawang libo't labinlima ko siya sinimulan. It's my original composition," kwento ni E A. Ang kanta ay kwento ng kanilang love story mula sa kanilang unang pagkikita, mga pinagdaanan nilang challenges at hanggang sa mga pangakong binitawan nila sa isa't isa. Isa itong awitin na sumasalamin sa higit labindalawang taong relasyon nila bago pa man ang engagement. "Sinulat ko yun. Yung lyrics noon is about our love story, paano kami since day one, nagkita hanggang sa promise ko sa kanya." Dagdag pa ni E A, na halatang proud at excited na marinig ito ni Shaira sa mismong araw ng kanilang kasal. Hindi biro ang labindalawang taong relasyon nina E A at Shaira. Nagsimula ang kanilang love story noong wala pa silang gaanong pangalan sa industriya. Saksi ang maraming tao kung paanong lumago ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng showbiz life, oras ng trabaho, mga intriga at pressure sa career. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili silang matatag at tapat sa isa't isa. Taong dalawang libo dalawampu't isa, nang opisyal na mag-propose si E A kay Shaira, isang emosyonal at makasaysayang sandali na lalong nagpatibay sa kanilang samahan. Matagal na itong inaabangan ng kanilang mga tagahanga at ngayon, makalipas ang ilang taon, tuluyan na nilang itatahak ang landas ng pag-aasawa. Napagdesisyonan ng couple na idaos ang kanilang kasal sa isang serene at romantic na lugar sa Silang, Cavite. Pinili nila ang lugar hindi lamang dahil sa ganda nito kundi dahil na rin sa privacy at intimacy na iniaalok nito. Isang bagay na importante para sa kanila bilang public figures. Inaasahan na magiging star-studded ang kasal, ngunit ayon sa kanila, ang pangunahing layunin ay ang maging sagrado at makabuluhan ang seremonyas. Nais nilang maging totoo at taos-puso ang kanilang pag-iisang dibdib, isang araw na hindi lamang para sa kanila kundi para rin sa lahat ng nagmahal at sumuporta sa kanilang relasyon.
Ang love story nina Shaira Diaz at E A Guzman ay patunay na sa panahon ng instant relationships at madalas na hiwalayan sa showbiz, mayroon pa ring mga kwento ng loyalty, growth, at tunay na pagmamahalan. Mula sa simpleng simula, tahimik na relasyon, hanggang sa grandeng prenup shoots at personal na handog ng musika. Ang kanilang journey patungong kasal ay punong-puno ng kahulugan at inspirasyon. Ngayong nalalapit na ang kanilang big day, isa lang ang malinaw: handang-handa na silang ituloy ang panghabang buhay na paglalakbay bilang mag-asawa.